Isang kalendaryong galing Thailand ang iniwi ng isang babae, ordinaryo sa paningin, hanggang biglang lumitaw ang isang pulang marka na parang dugong tinta. Sa araw na iyon mismo, isang kaibigan niya ang namatay. Simula noon, bawat petsang minamarkahan ng kalendaryo ay nagdadala ng kamatayan hanggang sa makita niya ang sariling pangalan. Ano ang mangyayari kapag ang mismong buhay niya ang nakataya? Kung gusto mong marinig ang buong nakakakilabot na kwento, tapusin mo ang video hanggang huli at huwag kalimutang mag-subscribe at mag-iwan ng komento kung anong klaseng nakakatindig balahibong kwento ang gusto mong isunod. Sa malamig na umaga ng Disyembre sa New Jersey, nakatitig si Lila sa kanyang mesa. Isang maliit na kalendaryo ang naroon. Isang simpleng regalong galing sa kaibigan niyang Thai na si Anong. Dala mula sa kanilang huling pagbisita sa Thailand. Sa unang tingin, ordinaryo lamang ito. Mga larawan ng templong Thai sa bawat buwan. Mga gintong bubong. Mga nagdarasal na monghe. Mga bulaklak na jasmine na nakadikit sa gilid ng pahina. Ngunit isang araw, napansin niya ang pulang guhit sa ikalabing lima. Isang makapal na tinta na parang sariwang dugo. Hindi niya maalala kung siya mismo ang gumuhit nito. Akala niya biro lamang ng kaniyang kapatid. Hanggang sa gabi ding iyon, nakita niya sa balita ang pagkamatay ng kanyang matalik na kasamahan sa trabaho. Eksaktong petsa na nakamarka. Kinabukasan, muli niyang sinilip ang kalendaryo. May bago na namang pulang guhit. Ika-dalawamput isa. Mas malinaw. Mas malalim ang pagkakatusok ng kulay. Parang lumusot sa papel. At sa mismong araw na iyon, tumawag ang kanyang tiyahin mula sa California. Dala ang masamang balita. Pumanaw na ang kanyang pinsan sa aksidente sa kalsada. Hindi na siya mapakali. Inilagay niya ang kalendaryo sa drawer. Pero kinagabihan, naroon muli ito sa ibabaw ng mesa. Basa ang mga gilid. Parang dinapuan ng pawis. O dugo na dumaloy mula sa loob ng pahina. Nagsimula siyang magtanong kay Anong. May kakaiba ba sa kalendaryong ito? Napatahimik ang kaibigan. At sa malamlam na tinig, sabi niya, ginawa iyan ng isang monghe sa Chiang Mai. Hindi para sa araw-araw na tala, kundi para ipaalala na bawat pulang marka ay kapalit ng isang kaluluwa. Lila ay nanginginig. Ngunit hindi niya magawang itapon ang kalendaryo. Tila may humihila sa kanya. Tila ba bawat pahina'y may nakatagong sigaw. Isang panaghoy mula sa malayo. At habang lumilipas ang mga araw, parami ng parami ang pulang marka. Hindi lang isang petsa kada linggo, kundi halos bawat araw ng Enero. Mga petsang papalapit. Mga pangalang nakaukit sa kanyang alaala. Mga mukha ng mga kaibigang unti-unting nawawala. Isang gabi, habang umihip ang malamig na hangin ng taglamig, Narinig niya ang pagkaluskos sa sala. Lumabas siya. At nakita ang kalendaryo. Nakabukas sa buwan ng Pebrero. At doon, isang pulang bilog ang nakatuldok. Sa araw ng kanyang kaarawan. Nalagutan siya ng hininga. Ang tinta ay kumikilos. Parang sariwang dugo na lumalapad. Sumisingaw ang amoy bakal. At ang pangalan niya, unti-unting sumusulpot sa mismong gitna ng pahina. Lila ay napatigil. Parang may malamig na kamay na dumampi sa kanyang batok. Naglalakad ang mga letra. Ang bawat titik ng kanyang pangalan, sumusulpot mula sa dugo. Parang sinusulat ng isang hindi nakikitang kamay. Sinubukan niyang punitin ang pahina. Ngunit sa bawat punit, mas lalo itong dumidikit sa kanyang balat. Para bang kumakapit ang papel. At dumidikit ang tinta sa kanyang mga daliri. Nag-iwan ng pulang bakas na hindi matanggal. Tumakbo siya papunta sa banyo. Binanlawan ng tubig. Pero ang dugo'y hindi nahuhugasan. Sa halip ay parang lumalalim. Lumulusot hanggang ugat. At dahan-dahan niyang naramdaman ang malamig na sakit na gumagapang sa kanyang braso. Kinabukasan, dumiretso siya sa Thai Temple sa Cairns. Dinala niya ang kalendaryo kay Monk Frasurin, isang matandang monghe na kilala sa mga ritual. Tinitigan lamang ng monghe ang kalendaryo. At agad siyang nanlumo. Sabi niya, "Hindi ito dapat napunta sa iyo. Ang kalendaryong ito ay nilikha upang sukatin ang kapalit. Isang buhay para sa bawat nakikitang marka." Hanggang sa dumating ang huling pangalan. Lila ay nanginginig. Paano ko mapipigilan? Paano ko mabubura ang petsang iyon? Ngunit hindi sumagot si Fra Surin. Itinikom lamang ang mga labi. At sinindihan ang isang insenso. Habang nakatitig sa kalendaryo, ang usok ay pumalibot sa mesa. At sa loob ng usok, nakita ni Lila ang mga mukha ng lahat ng pumanaw. Nakatingin sa kanya. Nakangiti. Parang inaanyayahan siyang sumama sa kanila. Lumapit ang monghe. At bumulong. "Kung hindi ikaw ang mamamatay, kailangan mong pumili ng ibang pangalan. Isang kapalit na ipapasok sa petsa ng iyong kaarawan." Nabaling ang tingin ni Lila sa kalendaryo. Nakabukas sa Pebrero. Ang pulang marka ay mas lalo pang lumalaki. At sa ilalim ng kanyang pangalan, may bakanteng espasyo. Tila naghihintay ng bagong titik. Humigpit ang hawak ni Lila sa mesa. Parang bumibigat ang kanyang dibdib. Nakatingin siya sa bakanteng espasyo na tila umaakit ng sulat. Isang tahimik na paanyaya na may kasamang sumpa. Umiling siya. Hindi niya magawang magsulat ng kahit anong pangalan. Pero habang tumatagal, nararamdaman niya ang bigat ng dugo na unti-unting gumagapang mula sa pahina. Pataas sa kanyang kamay. Pababa sa kanyang mga ugat. At parang may malamig na tinig na bumubulong sa tenga niya. "Kung hindi ka pipili, ikaw ang kapalit." Napatakbo siya pauwi. Dala ang kalendaryo.
Dahil ayaw nitong iwan sa templo. Parang nakadikit sa kanyang balat. Pagdating niya sa apartment, nakita niyang bukas ang lahat ng ilaw. Kahit hindi niya naman iniwan ng ganoon. At sa gitna ng sala, naroon ang kalendaryo. Nakalatag sa sahig. Nakabukas muli sa Pebrero. Ngunit ngayong gabi, hindi na lang isang pangalan ang nakamarka, kundi dalawa. Isa ang kanya. At isa pang pangalan. Malinaw na malinaw. Nakasulat gamit ang parehong dugong tinta. Ang pangalan ni Anong. Ang kaibigang nagbigay ng kalendaryo sa kanya. Nanginig si Lila. Parang gumuho ang sahig sa ilalim ng kanyang mga paa. Hindi siya makahinga. Nakatitig lamang sa pangalan ni Anong, na kumikislap na parang bagong sulat. Sariwa. Basang-basa ng dugo. Nagring ang kanyang cellphone. Nakalagay sa screen, "Anong calling." Dahan-dahan niyang sinagot. Ngunit ang tanging narinig niya ay pag-iyak. Mahaba, basag, at puno ng sakit. Tila mula sa kabilang dulo ng mundo. At bago pa man siya makapagsalita, isang boses na malamig ang pabulong na nagsabi, "Hindi siya ang pipiliin mo. Ikaw ang pipili sa kanya." Nabitawan niya ang cellphone. Bumagsak ito sa sahig. At kasabay noon, ang kalendaryo ay biglang umalon. Para bang may buhay. Ang mga pahina'y nagliparan. Hanggang sa bumukas muli sa petsa ng kanyang kaarawan. Ngunit ngayon, nakasulat doon ang tatlong pangalan. Lila, Anong, at isang bakanteng guhit na naghihintay ng pangatlong titik. Parang humihinga ang linya. Parang hinihingi ang susunod na kapalit. Napaluhod si Lila sa malamig na sahig. Nakatanaw sa tatlong marka. Ang dalawang pangalan ay nangingitim na. Tila natutuyo ang dugo. Pero ang bakanteng guhit ay pulang-pula pa rin. Parang sugat na sariwa. At kumikirot sa kanyang paningin. Narinig niya ang marahang pagkatok sa pinto. Isang beses. Dalawa. Tatlo. Parang kasabay ng tibok ng kanyang puso. Dahan-dahan siyang lumapit. At pagbukas niya ng pinto, naroon si Anong. Nakasuot ng makapal na coat. Basang-basa ng niyebe. At may mga matang puno ng takot. "Lila," nanginginig ang boses niya. "May nangyari kagabi na nanaginip ako ng parehong kalendaryo. At nakita ko ang pangalan ko. Nakasulat sa dugo." Namilog ang mga mata ni Lila. Dinala niya si Anong papasok. Itinuro ang kalendaryo sa sahig. At doon, pareho nilang nasilayan ang kanilang mga pangalan. Katabi ng isang walang laman na guhit na patuloy na humihinga. Parang hinihintay silang pumili. Lumapit si Anong. Tinakpan ang bibig.
Hindi tayo ang huling dapat mamatay. Ibig sabihin, kailangan nating magsulat ng pangalan ng ibang tao. Ngunit bago pa makasagot si Lila, gumalaw muli ang kalendaryo. At ang bakanteng guhit, unti-unting nagsimulang magbukit ng sarili nitong titik. Dahan-dahan, hanggang mabuo ang unang letra. J. Nanigas si Lila nang makita ang pulang titik na sumulpot. Malinaw, matalim, parang kinayod mula sa laman ng papel. Sumunod na lumitaw ang ikalawang letra. O. At pagkatapos ay isa pa. A. Namilog ang mga mata ni Anong. "John," bulong niya. "Ang kapatid mong nasa Chicago." Parang may humigop ng hangin sa dibdib ni Lila. Hindi niya maigalaw ang kanyang mga kamay. Pinilit niyang ibaliktad ang pahina. Pero hindi gumalaw ang kalendaryo. Tila nakabaon sa sahig. At bawat letra ng pangalan ni John ay kumikislap na mas maliwanag na pula. Habang natatapos ang buong pangalan, parang sinislyuhan ng dugo ang kapalaran niya. Biglang tumunog ang cellphone ni Lila. Nag-flash ang pangalan ni John sa screen. Nanginginig ang kanyang mga daliri habang sinasagot ito. "Lila," boses ng kapatid. "May kakaibang nangyayari dito." Lahat ng orasan sa bahay tumigil. Lahat ay nasa parehong oras. Eksaktong alas dose ng hating gabi. At bago pa man makasagot si Lila, narinig niya ang malakas na kalabog mula sa kabilang linya. Kasunod ang tunog ng basag na salamin. At biglang pagputol ng tawag. Sa sahig, kumalat ang dugo mula sa kalendaryo. Dumampi sa mga paa nila. At ang pangalan ni John, kumislap ng huling beses bago tuluyang natuyo. Napasigaw si Lila at napaatras, halos matumba sa sofa. Habang si Anong ay natulala, nakatitig sa kalendaryo. Nang gayo'y nagmistulang basang papel na puno ng sugat. Tahimik ang buong silid. Pero sa ilalim ng katahimikan, may marahang ugong na naririnig si Lila. Parang dasal na sinasambit sa wikang hindi niya maintindihan. Pabilis ng pabilis. Paikot-ikot sa loob ng apartment. Na para bang hindi sila mag-isa. Biglang nagpatay-sindi ang mga ilaw. At mula sa dingding, lumitaw ang anino ng isang monghe. Nakayuko, nakapikit. May hawak na kalendaryo ring kapareho ng kanila. At habang nakalutang ang anino, unti-unti nitong iniangat ang ulo. At nakatitig sa kanila ng tuwid. Walang mata, tanging dalawang itim na hukay na nagliliyab sa pulang apoy. "Hindi kayo makakatakas." Boses na dumadagundong sa kisame at sahig. Ang kalendaryo ay hindi regalong ipinasa. Ito'y sumpang ipinamana. At sa bawat pangalang nasusulat, isa lamang ang tanong. Sino ang handang magsakripisyo para mabuhay ang iba? Nanginginig si Anong. Hinawakan ang braso ni Lila. Pero ang mga daliri niya ay nangingitim. Parang nilalamon ng tinta. At sa kalendaryo, may panibagong bakanteng guhit na naman.
Humihinga. Naghihintay ng bagong pangalan. Umiyak si Lila, halos mawalan ng boses sa kaba. Nakatitig sa bagong guhit na tila buhay. Parang pusong tumitibok sa gitna ng pahina. Hindi ako makakapili, bulong niya. Hindi ko kaya magsulat ng pangalan. Ngunit si Anong, nang gayoy nangingitim na ang mga kamay hanggang siko, ay tumingin sa kanya ng diretso. Kung hindi tayo pipili, pareho tayong kukunin. At isa-isa pang susunod ang lahat na mahal mo. Napalunok si Lila. Pinilit iwasan ang kalendaryo. Ngunit sa gilid ng pahina, unti-unti nang lumilitaw ang bagong titik.
M.
Kumirot ang tiyan ni Lila, sapagkat isa lamang ang kilala niyang nagsisimula sa letrang iyon. Ang kanyang ina, na mag-isang nakatira sa Florida. Pilit niyang hinampas ang kalendaryo. Ngunit sa bawat hampas, lalong lumalalim ang letra, at ang tinta'y umagos palabas. Dumidikit sa kanilang sahig. Gumagapang paakyat sa kanilang mga paa. Lila, mahina ang tinig ni Anong. Baka, baka kailangan mong pumili ng ibang pangalan. Bago matapos ang pagsulat nito. Ngunit bago siya makasagot, biglang tumunog muli ang cellphone ni Lila. Nasa screen ang pangalan ng kanyang ina. At nang sagutin niya, ang tanging narinig niya ay hingal, sigaw, at isang mahinang boses na nagsasabing, "Anak, may dumudugo sa dingding ng bahay ko." Nabitawan ni Lila ang cellphone, bumagsak ito sa sahig at nabasag ang salamin ng screen. Ang boses ng kanyang ina ay nanatiling umaalingawngaw sa kanyang tenga. Parang nakabaon sa kanyang utak, paulit-ulit. May dumudugo sa dingding ng bahay ko. Si Anong ay halos mawalan ng malay. Ang kanyang balat ay tinutubuan ng mga pulang ugat, na para bang mismong dugo mula sa kalendaryo'y dumadaloy sa kanyang katawan. Lumapit siya kay Lila. Mahigpit na hinawakan ang kanyang balikat. Wala na tayong oras kung hindi ka pipili ngayon. Ang kalendaryo na mismo ang pipili para sa iyo. Napatingin si Lila sa mesa. Ang letra M ay kompleto na. At unti-unting sumusunod ang susunod na titik, E. Napasigaw siya. Hindi. Hindi ang nanay ko. At sa desperasyon, kinuha niya ang isang ballpen at itinapat sa bakanteng guhit. Umaasang mapipigilan ang pag-usbong ng pangalan. Ngunit sa mismong pagdikit ng tinta sa pahina, biglang nagliyab ang buong kalendaryo. Hindi apoy na karaniwan, kundi apoy na kulay dugo. At sa usok na lumabas, nasilayan ni Lila ang anino ng kanyang ina. Nakaluhod, dumudugo ang mga mata, nakatingin diretso sa kanya, na para bang naghihintay ng awa. At sa gitna ng lahat ng iyon, narinig niya ang malamig na bulong mula sa aninong monghe sa dingding. Isulat mo ang pangalan o hayaan mong matapos ang pangalan ng iyong ina.
Nanginginig ang kamay ni Lila, hawak pa rin ang ballpen na tila kumakapit sa kanyang balat. Ang tinta nito ay kusa ng dumadaloy, kahit hindi niya ikinukumpas. Parang may sariling isip na pilit sumusulat sa pahina. Si Anong, halos wala ng lakas. Nakaluhod sa tabi niya, nangingitim ang mga labi. "Lila," mahina niyang sabi. "Kung hindi mo gagawin, hindi lang nanay mo ang mawawala. Lahat ng susunod na pangalan, isa-isa nilang kukunin, hanggang wala nang matira sa iyo." Napapikit si Lila, luhang sumigaw. "Bakit ako? Bakit ako ang pinili ng kalendaryong ito?" Muling sumagot ang malamig na tinig mula sa aninong monghe. "Dahil ikaw ang huling binigyan ng regalong ito. At ang huling tagapagdala ay kailangang pumili kung sino ang mananatili at sino ang isusulat." Nang muling idilat ni Lila ang kanyang mga mata, nakita niyang halos buo na ang pangalan ng kanyang ina. M R. Tatlong letra na lamang ang kulang. Mabilis niyang itinapat ang ballpen sa bakanteng guhit. Kinakabog ang dibdib. At sa gitna ng kanyang takot, isang pangalan ang biglang pumasok sa isip niya. Isang taong minsan siyang sinaktan. Isang pangalang matagal na niyang pilit kinakalimutan. Nanginginig ang kanyang kamay. Dahan-dahang gumuhit ng unang letra.
E.
Napatitig si Lila sa letrang E na gumuhit sa pahina. Ang ballpen ay tila humihigop ng dugo mula sa papel. Parang bawat sulat ay kumakagat sa kanyang balat. Si Anong ay biglang napasinghap. I, sino ang iniisip mo, Lila?" Ngunit hindi nakasagot si Lila. Ang kanyang kamay ay gumagalaw na mag-isa. Isinusulat ang kasunod na letra.
A.
Kasunod ng N. Kumislap ang tinta. At sa isang iglap, buo na ang pangalan, Daniel. Napahinto siya. Kinagat ang labi hanggang dumugo. Dahil iyon ang pangalan ng kanyang dating fiancé na iniwan siyang wasak at nagtatagong ngayon sa California. Matagal niya nang pinilit kalimutan. Pero ngayon, ang kanyang pangalan ang nakalagay bilang kapalit ng kanyang ina. Biglang umuga ang buong apartment. Tumalon ang mga ilaw. At mula sa kalendaryo ay umagos ang pulang usok na lumobo hanggang sa maging imahe ni Daniel. Nakasigaw, nakapulupot ng kadena. Parang hinahatak ng mga kamay na hindi nakikita. Bumagsak si Anong. Halos mawalan ng malay. At sa sahig ay unti-unting lumitaw ang isa pang bakanteng guhit. Mas malaki, mas pulang-pula. Na parang sugat na hindi na magsasara. Isa pa, bulong ng anino mula sa dingding. Isa pang pangalan ang kailangan. Dahil ang kalendaryo ay laging kumukuha ng dalawa. Humahagulhol si Lila, nakaluhod sa malamig na sahig. Habang ang imahe ni Daniel ay tuluyang nilamon ng pulang usok. Naglaho na parang hindi na kailanman umiiral. Ang kalendaryo ay bumalik sa katahimikan. Ngunit nananatili ang ikalawang guhit. Nakahimlay sa pahina na parang sugat na nakanganga. Humihinga. Naghihintay. Dahan-dahan siyang lumingon kay Anong. Nang gayo'y maputla na ang mukha. Mga mata'y nagmamakaawa. At ang pulang ugat na kanina'y nasa mga kamay lamang, ay kumalat na sa leeg. Umakyat na sa kanyang pisngi. "Lila," mahina niyang bulong. "Kung hindi ako, ikaw ang kukunin." Nalaglag ang ballpen mula sa kamay ni Lila. Dumapo sa sahig at gumulong papalapit sa kalendaryo. Hinila siya ng tibok ng guhit. Parang puso ng isang halimaw na hindi nakikita. Tumingin siya sa paligid ng kanyang apartment. Sa mga pader na dati puno ng alaala. Mga litrato ng pamilya. Ngunit ngayong gabi parang mga mata na lahat na nakatitig sa kanya. Hawak ang huling hininga. Dinampot niya ang ballpen. Itinaas ito. At sa pagitan ng sarili at ng kaibigan, nakatingin siya kay Anong. "Kung ako, matatapos din ang lahat." Bulong ni Lila sa sarili. Pero kung siya, baka tuloy-tuloy pa rin ang sumpa. At dahan-dahan, ibinaba niya ang ballpen sa ibabaw ng guhit. Nakahanda nang isulat ang huling pangalan. Ngunit bago dumikit ang tinta sa papel, muling bumuka ang kalendaryo ng kusa. At sa harap ng kanyang mga mata, ang guhit ay nagsimulang gumuhit ng sarili nitong salita. Mabagal, matindi, at unti-unting lumitaw ang mga letra. L I L A. Kasabay ng huling titik, tumigil ang lahat ng ilaw. Umalingawngaw ang tibok ng puso sa buong silid. At ang kalendaryo, basang-basa ng dugo, ay tuluyang nagsara. Nang sumara ang kalendaryo, tumigil ang lahat, ang ugong, ang malamig na hangin, pati ang mga aninong gumagalaw sa dingding. Tahimik na tahimik ang buong silid. Parang walang nangyari. Dahan-dahang iminulat ni Lila ang kanyang mga mata. Nakahandusay si Anong, humihingal ngunit muling nagkaroon ng kulay ang balat. Ang mga pulang ugat ay unti-unting naglaho. Tila naibalik sa kanya ang buhay. Sa mesa, nakapatong ang kalendaryo. Ngunit wala na ni isang pulang marka. Malinis ang bawat pahina. Parang bagong bili. Walang bakas ng dugo o ng mga pangalang isinulat kanina. Lumapit si Lila, nanginginig pa rin ang mga daliri. Binuklat niya ang bawat buwan. Walang guhit, walang sulat. Lahat ay blangko. Ngunit sa huling pahina, isang maliit na sulat kamay ang kanyang nakita. Manipis, halos hindi mabasa. Ang huling pangalan ay ang huling sakripisyo. Sa pagtanggap ng sumpa, natapos ang ikot. Tumulo ang kanyang luha. Hindi niya alam kung matatawag ba itong paglaya o simula ng mas mabigat na kapalaran. Ngunit nang muling tumanaw sa bintana, nakita niya ang pagsikat ng araw. Unang sinag na dumampi sa kanyang mukha matapos ang mga gabing puno ng dugo. Tahimik siyang napaupo sa tabi ni Anong. Hawak-hawak ang kalendaryong wala ng laman. At sa wakas, huminga siya ng malalim, ipinikit ang mga mata, at iniwan sa katahimikan ang lahat ng nangyari.